Ayan, sa wakas guys, nakapasok na po kami sa loob. Nakapila na po kami. Ayan, malapit na po kami sa pilahan guys. Pagkapasok po sa loob, dalawa na po yung pilahan. Dalawang counter yun. Ang ganda po ng serbisyo nila guys. Tignan ninyo yung mga nasa loob guys. Marami pa rin sila guys. Punuan po. At saka yung number po nila, kapag may number ka na, ano na, saka ka lang tatawagan. Lalabas ka muna. Ayan po, kami na po ang susunod dyan sa yellow na lalaki. Ito po ang kasunod ko kanina. Ayan na po yung anak ko ang pipila. Siya na po kasi siya, siya pong magbabayad. Ay naku guys, wala po akong ibabayad dyan. Kaya yung anak ko ang magbabayad guys. Ayan. Bit, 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 bit niya yung bag niya. Sabi ko, iwanan sa counter. Ayaw naman niya. Magaan daw. Ayan. Kaya bit, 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 bit niya guys yung bag niya. Para man namang may mawawala, di ba? <laughs> Joke lang po. Ayan po guys, magaan lang po daw. At saka malakas-lakas naman ang katawan niya. Tignan mo naman ang laki ng taong yan. Saka ang lakas-lakas ng katawan sigurado. Di ba? Taba-taba niya. Matipunong lalaki. Yan po, nagbayad na po siya ng kakainin namin. Pero pinadagdagan pa po niya ng ano. Halo-halo daw. Sabi ko ayaw ko, ewan ko. Inorderan din ako. Kasi may sipon po ako eh. Ayan po guys, bayad na kami, lalabas na kami. Ayan, nag nagkukwentuhan na po sila habang nagkukwentuhan sila guys. Anong ginagawa ko? Ayan po, binibidyo ko po sila ng palihim guys. <laughs> Pasensya na kayo mga anak. Gusto ko lang makita yung mga videos natin pag ano, magkakasama tayo. Pag wala na kayo, oh, ayan no, di ba? Ang tatangkad nila guys. Ang lalaking mga lalaki. Kulang pa po ng isang lalaki guys. Bali, anim mga anak. Yung isa na may asawa, may anak nasa baryo ng babae. Doon sa Lasam, Cagayan. Ayan po, video-video mo nang si Lola. Si Lola, feeling ganda. Oh, di ba? <laughs> Ayan po, apat po kaming magde-date ngayon. Sila po ang nag-set ng date. Yan po, yan pong nakabackpack yan. Nag-set ng date. Ayan po, nakaupo na po kami guys. May upuan na po kami, tinawag ng pangalan namin guys. Habang naghihintay, sineselfie ko siya. Oh. Naku, Diyos ko, muntik na po akong mahuli. Ayan na po guys, ang pagkain namin guys. Ayan, may gulaman. May mga sauce. Ayan po yung sa akin. Nagrereklamo po ako, bakit ang laki-laki yung sa akin. Nakikipagpalit ako, pero sabi nila, Mang, ordinary sa'yo. Kami ay only rice. <laughs> Ayan po, only rice. Kulay green po. <clears throat> Ayun pong bunso ko, konti lang po ang nakakain nun. Kaya ayan, parehas kami na white.
Hindi, ordinary lang po ang kanin namin at yan po ang only rice. O, di ba? Ang yummy yummy, kakain na po tayo guys. Kain ka naman, sabi nila. I-video-video muna ako at i-reels ko siya. O, suportado po ako sa vlog ko guys ng mga anak ko. Ayan, may sausawan, may gulaman. Mamaya na po yung halo-halo guys. Kain na po tayo guys. Ito na po ang halo-halo. Natapos na rin po akong kumain guys. Ayan na po yung sa akin. Yan po ang in-order nila sa akin. O, ayan na po yung pinagkainan ko guys. Papakain ko sa aso yan guys. Alam mo guys, yung sa kabilang yan, yan. Sa kabila doon. Kabilang lamesa. Ibibigay daw nila yung ano, pagkain ng aso. Inipon na po nila. <laughs> Isasama na po namin mamaya yan. Nauna po kasi silang kumain guys. Ayan, o diba? Bye-bye na po. Ayan na po yung pagkain ng aso namin na mahal na mahal namin saka yung pusa. Thank